Ito, malaki to. <laughs> Yun, what's up mga kabida? At natatawa po kami ngayon <laughs> sa kainitan. Wala po kami magawa. <laughs> Kami ni Parang Dennis, ayun oh. Nabara pa yung aming bangka. <laughs> Oh, ano nangyari? Ayaw matanggal. Yan, kumusta po kayo lahat? Sige. Yun. Natanggal din. Sa kainitan, gusto namin maglibang. Naiinip daw kaming dalawa. <laughs>
Out po, shout out.
Kaya shout out po.
Ilog.
Dito po kami sa kalagitnaan ng ilog. Ayan oh. Hanap po kami ng ulang.
Yun.
Ulang po kami ngayon. Mag-iipon.
Lang hunting.
Ulang anting. Ayan, kamusta po kayo lahat? At sana makauli kami.
Ganda ng ilog na yun, no?
Yeah. Ganda nga. Yan na, ay, hindi pa yung talagang taas niya, no?
Hindi pa.
Hindi pa yan, no? Mataas pa, no? Mataas pa siya. Yan, hanap kami ng pwesto dito na pwede namin pangulian ng ulang.
Sana meron.
Sana makachempo kami.
<laughs> Saan gusto mo?
Doon sa Masalilong. So yun mga kabida, dito po kami sa ilalim po ng kawayan. Try po namin dito. Wala po kami napakagat doon sa pwesto namin. Bagong lipat po kami.
Lipat.
Dito may kumakagat na kakain po yung aming pamain. Tansya-tansya lang. Tapos doon sa kabila merong mga namimingwit din. Ganito din yung ginagawa nila. Doon na siya sa isang pwesto doon. Nakabangka din. Yan, tinatansya lang po namin kapag ito gumalaw, ito natin sa daliri natin, ibig sabihin may kumagat. Mabilis po mapuno yung bangka namin. Hindi pa namin nare-repair.
May isang taon na yan, oh, pre.
Oo. Meron na.
Meron na. Tiyaga-tiyaga lang. Hanggang makahuli. Kasi kakainip sa bahay eh. Wala po kaming ginagawa. Iangat mo, pre.
Wala na yata.
Eh, wala na. Tapos binilisan mo na.
Ha?
Meron.
Meron na.
Meron na.
Ay. Ang bangga yung bangka.
Ay, sayang na. Lapit na pare. Dito ko na yan, oh. Sayang na. Ay, pare nga Ben.
Ay, bulate.
Oh.
Kaya bulong.
Dindam ko na eh. Tuna ka na, oh.
Karayo yung bangka.
Ha?
Karayo mo yung bangka.
Bibi ko siya pamutang lalaban niya eh.
Oo, kakanya niya. Ngayon, mimigo na yung gano'n eh.
Wala na.
Ayaw mo nang baro.
Sayang na.
Ay, tigisa lang tayo pre. Hindi tayo makaangat ata. Bilisan pre.
Ay, laki na.
Ha?
Pre, dito, pre.
Ay, ah, biya pala.
Ay, laki biya.
Oh. Biya.
Laki po.
Biya yung kay parang Dennis huli oh.
Laki po.
Napakalaki.
Sarap dito. Oh.
Ang galing.
Hindi ipon, biya.
Biya, ang laki.
Laki.
Ang laki na huli niya. Ito pre. Napakalaki oh.
Sakto nito, oh. Huh?
Yung siguro mga 8 lang niya no? 1 kilo, 10.
Ah.
Ang laki.
Uy, yan na. Ano pre?
Buti nakain niya no.
Oh, nalunok na. Akala ko nga, ipon na malaki eh.
First cuts ni parang Dennis. Yun oh. Lumalangoy-langoy pa.
Ang galing.
<laughs> Laki.
First cuts po, biya.
<laughs> Nakadali na si parang Dennis.
Pampirito.
Tayo na lang. Laki. Baka ay, meron din sa akin pare. Ay.
Uy.
Ay. Kinain lang. Sana ganito na lang, biya. Hindi ko na naman naiangat.
Buti, hindi niya hindi na ano yung ano natin, isda pala.
<laughs>
Dahan-dahan pa naman ako.
Hindi niya binitaw, no. Pero nakakarli pa yan sa leg niya eh. Kaya hindi siya nakawala eh.
Ang laki oh.
Ang laki niya. Parang yung dalag na maliit na eh.
Mahal, ang mahal dito sa palengke niyan.
Oo. Oh.
Yun oh.
Laki. Laking biya. Kanya sana mahuli natin, oh, pre.
Kaya ganyan lang, huwag na ipon.
Ang laki po na biya na to. Oh. Napakalaki. First cuts ni parang Dennis.
Yeah!
<laughs> Tandaan mo baka masalok kung makakawala pa. Pwede na yan pangulam. Nakawala na naman. Makakawala yung sa akin. Nakakawala po.
Ito, malaki to. <laughs> Nakahuli din.
Galing, galing. Tama yung ano ah.
Nakahuli din. Nakahuli din. Nakahuli din. Ayun. Tumalon na. Uy!
Tama yung tip pare ah.
Tama yung tip ni Kuya, yung nangingisda doon, sinabi niya, patagalin mo sa, ay, naninipit. Patagalin mo daw sa, patagalin mo bago mo siya kain, pangatin. Kaya pala, kami pag kumagat, inaalsa na namin kagad. Yan, first cuts. <laughs> Buti na nakasindi yung video natin.
Galing ah.
Oh, first cuts tayo. Okay. Ang laki. Ang laki.
Okay.
Okay. Ayos na po. At may nahuli na. Napakalaki. Yan o. First cuts. Hindi naman tatalon dito sa tubig, pre. Ha?
Sa likod. Yung pinilagay sa likod.
Sa likod. Ay, lagay ko dito sa loob. Ha? Naninipit. Ayos, pre. Ayos yung tip ni Kuya.
Ang galing ah.
Oo.
Ganun pala.
Binigyan tayo ng tip, mga kabida. Sabi niya, ganun ang gawin niyo. Patagalin mo. Huwag mo kagad siyang atake. Tama. Oy, oy. Oy, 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 oy. Huli na. Yan. Hindi naman makakawala yan. Ayos. Thank you.
Nakakahuli na rin.
Thank you, thank you. Thank you sa tip. Lagay tayo ulit.
Thank you sa tip.
Pag naramdaman mo daw siya na gumalaw, huwag mo siyang aatakin kagad. Pabayaan mo, tapos kapag alam mo na kumapit na siya, doon mo siya madaliin. Ayos. Panalo po. Oh, yun mga kabida. Di natin napindot yung video. Kasi kala ko hipon siya.
Nagmamadali ka eh.
Nagmamadali ako, hindi ko na pinindot. At least, nahuli pa rin natin siya. Biya po. Good size na biya. Sinubo niya. Ah, yun. <laughs> Second cuts. Naramdaman ko, bigla siya tumigas. Bumigat. Buti na lang. Na-videoan pa rin natin kahit paano. Nandito sa taas.
3-0.
Second cuts natin. Ang second cuts natin is biya.
Hindi ah.
Palit na tayo ng pain. Tinadtad ng biya.
Ganun lang pala ang diskarte. Kuha na namin. Sa susunod nito, ganun ang gagawin namin. Ihintayin mo na lang siya na naitakbo niya. Huwag mo na siyang tawag doon, nanamnamin. Pipintigin pala. Pinabayaan ko lang, hindi ko siya, nung naramdaman kong bumigat siya, doon ko inangat. Uy, panalo na. Kaka-enjoy kahit na madalang lang. Importante may nahuli.
Mamahaling isda naman.
Oo. Makadami kang ganyan. Ah, uy, laki ng isda, pre. <laughs> Oh.
Isda ba yan?
Bakit?
Parang bato ah.
Isda. Tumalo siya. Okay, nakadalawa na tayo.
Okay. Ako naman siyempre.
Yan mga kabida, di tayo nakapag-video pero nakahuli po tayo. Pan third cuts. Pero maliit masyado to. Pero pwede na to. Kasi mamamatay lang to. Kapag lalo na pag ito nasima siya. Third cuts. Biya. Kala ko malaki. May kumakagat. Sabi pa naman kay Parang Dennis.
Tingnan mo, nandito tayo sa bagong ano, spot.
Spot.
Nakahuli. Ako niyan, malaking ulang.
Makakatatlo na tayo. Dalawang biya. Isang ulang.
Yung ulang na malaki sa akin, yung kulay blue yung ipit.
Yung gano'n sana yung mahuli, no? So yun mga kabida. Bali, tapos na po kami. Oras na. Wala, hindi po nadagdagan. Ito po yung isa nandun na. Yung maliit. Ito yung ipon natin na huli. Kasi yung malaking... Ay, ito. Ito po yung pinakamalaki. Hindi na po nadagdagan. 4 na piraso. Nakatatlo tayo. Parang Dennis isa. <laughs> Konti po ngayon yung huli namin. Sabi nung nangingisda, kapag tumahimik na daw yung tubig, yung agos ba.
Ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay. Hindi maayos to, pre. Wala na to laman. Wala na. Naputol yung kay Parang Dennis. Ano tong kahoy na to? Ang dami namin nahuli. Yeah. Yeah. Ano pa na? Walang bala dito. Oh, maputik pa pala dyan. Ay. <laughs> Exciting pa kami. <laughs> Kumuno yata.
Natawa lang ako eh.
<laughs> Kumulo yan. Natsyempohan mo yung kumuloy. Banlawan ko lang to. Ang galing ko yung pre. Malambo pa. Ang galing ko lang tong tag na to. Pasensya nyo na po. At kakonti po yung nahuli namin. Talagang ginagawa namin lahat. Kaso tulad niyan, 3 oras po kaming nangisda. Ay, buhay vlogger. Buhay vlogger po. Hirap po. Pagka minsan wala kang magawa na content tulad ng pagpi-fishing. Yan. Hirap po. Kaya pagpasensya na po minsan kapag ganito po yung mga nagagawa namin, kahit konti lang. Kaya suporta nyo pa rin po kami. At gagawin po namin lahat para mapaganda po yung mga vlog namin. Kaya tulad nito, hinahanap-hanap namin na makahuli. Kaso, yun, 4 na piraso. So yun, sana suportan nyo pa rin po kami at kahit na ganito lang muna yung mga vlog namin. Yan, maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo sa amin. Kayo po ang nagpapalakas sa amin. At kahit na mahirap, ginagawa po namin para meron po kayong magandang mapanood. Kaso ngayon, pagpasensya nyo muna. Napakahirap po. Wala kaming mapakitang mga exciting video.
So ayan mga kabida, dito na po kami sa kubo. At ito pa.
Ito na po nahuli apat na piraso.
<laughs> Apat na piraso. Mayo lang naman.
Mga Nigel lang.
Pwede mo na yung iluto, pre.
Ah, pwede na.
Ayan. Tayo, hindi na tayo magluluto. Bigyan na lang natin kay Parde. Ayos na po yun. Maghapon po kami. Ah, sige pre, bukas naman. Okay.